Mga idol at kabayan, breaking news! South Korean fighter jets naghulog ng bomba sa lokasyon ng mga sibilyan. Naku po, hindi lang isang eroplano, dalawang K F sixteen Fighting Falcon ang aksidenteng naghulog ng walong bomba. Labing limang South Korean nasugatan. Navy SEALs ng Amerika at Pilipinas nagsanay sa Palawan. Magkatuwang na binawi ng dalawang magkaalyado ang oil at gas platform sa West Philippine Sea. Ayon sa source, Pilipinas at South Korea one trillion won deal para sa labindalawang F A fifty. Kontrata lalagdaan ngayong taon. French Navy ipinakita sa China ang tunay na lakas ng kanilang mga barkong pandigma. Sumailalim sa shock trial ang isa sa frigate ng French Navy na hindi natin nakikita sa mga barkong pandigma ng China. Philippine Navy binatikos ang pag-angkin ng China sa Palawan. Information warfare inilunsad na ng China laban sa Pilipinas.
It will never happen that a part of the Philippines will be included in the sovereign territory of any other country.
So to be clear, sir, we are at war with China in the sense na
Uh,
Information warfare
information warfare.
regarding on.
is being waged at us already.
South Korean fighter jets aksidenteng naghulog ng walong bomba sa mataong lugar at malapit sa border ng North Korea. Labing limang katao sa South Korea ang nasaktan noong Huwebes matapos ang dalawang fighter jets ng Republic of Korean Air Force ay aksidenteng naghulog ng bomba sa isang mataong area habang nagsasagawa ito ng pagsasanay militar kasama ang puwersa ng Amerika. Ayon sa ulat, sinabi ng South Korean Air Force na walong five hundred pounds M K eighty-two na mga bomba ay naihulog sa maling lokasyon dahil ang piloto ng nasabing jet fighter ay mali ang nailagay ng mga coordinates habang ito ay nasa proseso ng paghahanda sa paglipa. Ang isa pa sa ipinagtataka at kasalukuyang iniimbestigahan ng South Korea officials ay kung bakit ang isa pang K F sixteen jet fighter ay nagkamali din ng paghulog ng apat pang mga bomba. Ayon sa South Korea Joint Chief of Staff, merong mga proseso para maberipika ang mga coordinates na ito, pero posibleng merong nagkamali sa prosesong ito. Ang K F sixteen Fighting Falcon ay magkasabay na ginawa ng Amerika at South Korea. Ito ang bersyon ng F sixteen para sa South Korean Air Force. Taglay ng K F sixteen ang isang moderno at makabagong mga sistema, avionics, weapon system, mas pinalakas na airframe at karagdagang fuel capacity. Ayon sa mga otoridad sa South Korea, sa kabutihang palad wala namang nasawi sa nasabing pangyayari. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, ano kaya ang posibleng dahilan? Pilot error o maling coordinates ang ibinigay sa mga piloto ng K F sixteen? Sa ibang balita naman, marami ang nagdududa kung maaasahan pa ba natin ang Amerika pagdating sa depensa at seguridad ng ating bansa sa ipinakitang magkasabay na pagsasanay ng Navy SEALs ng Pilipinas at Amerika upang isecure ang oil at gas platform natin sa West Philippine Sea. Ito ay patunay na walang pagbabago sa relasyon at interes ng dalawang magkaalyado na bansa. Ipinakita ng U S Naval Special Warfare Group one ang kanilang mga aktibidad sa pagsasanay sa El Nido, Palawan kasama ang mga sundalo ng Pilipinas. Kasama sa aktibidad ay ang pagbawi sa isang oil platform, ang Malampaya Oil Gas Platform. Sa ibang balita naman, bago ang lahat mga kabayan, pugay kamay, salot at fly high sa ating dalawang magiting na mga piloto ng F A fifty. Matapos bumagsak ang isang F A fifty ng Philippine Air Force sa Bukidnon, naglabasan ang mga impormasyon mula sa mga source na ang karagdagang bagong modernong mga bersyon ng F A fifty ay malapit ng selyuhan ng Pilipinas at ng bansang South Korea. Ayon sa balitang inilabas ng Yonhap News Agency, isang pahayagan sa South Korea ng kontrata para mag-supply ng labing dalawang mga bagong F A fifty na nagkakahalaga ng one trillion won ay mapipirmahan bago ang third quarter ng taong twenty twenty-five. Wow na wow! Sabi ng China, malakas daw ang mga barkong pandigma nila, pero marami ang hindi naniniwala dito dahil hindi pa natin nakikita na ang mga barko ng Chinese Navy ay nagsasagawa ng full ship shock trials. Sa kasalukuyan, nakita natin ang ganitong mga pagsubok sa mga barkong pandigma ng Amerika at ngayon sa isang barkong pandigma ng France. Isang frigate ng French Navy sumailalim sa full ship shock trials, isang pagpapakita ng France ng kanilang kahandaan sa isang matinding labanan. Philippine Navy binatikos ang pag-angkin ng China sa Palawan. Information warfare inilunsad na ng China laban sa Pilipinas.
Of the Philippines doon sa mga private planes ng B F A R or uh, P C G, knowing na sobrang aggressive na ngayon ng military aircraft, military ships ng uh, ng uh, China?
The A F P has always been present in the West Philippine Sea, in Bajo de Masinloc, in the Northern Islands. We have never left that place. Details on the disposition of specific ships or aircraft are left at the level of the Unified Command. However, each, air, each Unified Command has the respective patrol areas and regular schedules for the ships and the aircraft.
Sir, pwede bang sabihin na war na, <laughs> gera na ba? O ano bang con ang ano bang how do you characterize the conf, the well the conflict kung meron man sa West Philippine Sea? Ano?
Information warfare is being waged against us. The battlefield is the cognitive domain or the minds of the Filipino people. Information warfare is designed to shape the perception of the Filipinos. This is also called malign influence. While this is not covert or yung nakikita, not kinetic action, we have been very clear informing our countrymen, Complan Mulat, and other pronouncements that we should be very deliberate in receiving deceptive messages because, again, this is all part and parcel of information warfare.
Sir, do you consider, last na lang, sir. Do you consider do you consider yung lumalabas sa state media social media platforms ng uh, China, no?
Yes, yes.
Uh, we we all know how the C C P operates in in its country, no? And its control over uh, the internet. Yung kiniklaim yung Palawan, di ba? I mean, mukhang nakakatawa, but do you think it's also still part of this sinasabi mong parang warfare?
Again, uh, to frame the questions, uh, Sir Chino, uh, would you like to clarify that is that a state-sponsored, as you mentioned, or a different?
No, it's it's not. It's not. But uh, I qualify it by saying that uh, uh, the Chinese government exercises almost total control of all aspects of society in China. So it is uh, very uh, parang un- illogical to think na hindi alam yung pino-forward na claim on Palawan, which has been already disputed by our historians then, and pumalag nga yung National Historical um, Commission.
Likely.
So in this sense, in this uh, context, you think it is still part, it is also part ng warfare, warfare na yan na nilalaban sa atin in terms of misinformation, malinformation?
Okay. Uh, like to answer, sir?
In an authoritarian state where social media and freedom of expression is regulated by government, everything is possible. Such statements about Palawan are baseless, they are bereft of legal references, they are beyond common sense. In short, totally absurd. It will never happen that a part of the Philippines will be included in the sovereign territory of any other country.
So to be clear, sir, we are at war with China in the sense na
Uh,
Information warfare
information warfare.
regarding on.
is being waged at us already.
Laban Pinas.